Para siya kuha ng salt. Scrub, salt, body scrub, cream. I feel fresh and beautiful.
Full body,
Hello guys, mag full body scrub.
full body scrub with forty minutes massage.
Pitla. Ano? Hello guys, gagawa tayo ng full body scrub. forty minutes massage.
Massage.
Ito na, ready na ang gamit. Nagpakulo pa ng tubig. Dahil gamitin sa paglagay sa katawan ng warm water.
Pakulo pa ng tubig para gamitin. Wala pa ma
So ito na, ready na ang ating
higaan.
daan para massage ng forty minutes. Body scrub. Kita ba?
Mm-mm. Nakatingin ako tumitingin sa camera. Tapos ikaw na mag-shower. Oo.
Ano lang ko ano.
Oo. Ikaw na mag-scrub niyan. Magtitira ako dito ng gamot para sa mga mga private part mo ta sa ilalim, sa may dede. Ikaw na mag-scrub doon habang ba, pag, pag, bago ka maligo.
Mm. So,
Pressing mo. Lagatok dahil yung imo ano. Dami mo muscle tension ta.
massage therapy na.
Oo.
After
After body scrub,
body scrub,
massage na. Full body massage.
full body massage.
<laughs> Hinahinay lang sa pressure ko sa imo. Ipopot reflex na kita diretso.
Sa una may gari sa akong telba sa Cebu.
Mm-mm.
Gamay-gamay nga daw bato ba?
Basta tama na na acupoints yung pinipisil.
Hmm. Baka naman yung magikuha sa akong telba para sakit ba? Connect sa tiyan ba?
Mm.
Siya may parang may kuwan pa mo may kidney.
Dito sa gitna, pag pinipisil, hindi naman masakit.
Sakit
Oh. Baba naman ang cutics mo.
Hmm.
Dugay din na.
Wala pang bulan.
Ah, mabilis. Hindi. Yan. Kabila.
At ito na guys, malambot na ang smooth.
Yun.
Balat.
Matapos ng pag-massage, ganito na ang result. Malambot ang balat.
At makinis ang aking skin.
Nakare- nakarelax ang aking kuan, balat. Pagkatapos ng massage. Una ay body scrub.
Body scrub.
Pagkatapos nagbanlaw ako. Pagkatapos banlaw, na massage ng whole body massage with moisturizing lotion.
Whole body massage. Mm.
Oh, na. Oh, tingnan nyo. Makinis at malambot ang balat.
Thank you for watching.
Nakaka-relax. Thank you for watching. At ito